VP Leni, in 60 seconds, hypothetical ang aking tanong. Presidente ka ng Pilipinas, sumulat ang ICC prosecutor na si Karim Khan at nagre-request na siya at ang kanyang team ay pumunta dito sa Pilipinas para umpisahan na ang preliminary investigation sa di umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan na may kinalaman sa war on drugs ni President Duterte. Ano po ang inyong gagawin? Papayagan niyo po ba ang team nila na pumunta dito sa Pilipinas? Oo, hindi, at bakit?
Papayagan ko. Magiging very open, magiging very transparent. Kung wala naman tinatago, hindi tayo kailangan matakot. Hustisya yung pinakabuod nito. Pero dapat balikan natin. In the first place, bakit tayo nag-member ng ICC? Ang ICC is a safety net sa mga gobyernong nag-a-abuse ng human rights ng kanilang mga tao, sa mga gobyerno nagko-commit ng very high crimes. Mga diplomats natin, mga Pilipino, bahagi nung pag-draft, nung pagbuo ng ICC dahil nakita natin na ito ay representative ng values natin bilang mga Pilipino na pinahahalagahan natin yung human rights. So sa akin, pag umupo ako, hindi ko lang papayagan na pumasok dito, pero ipopropose ko na bumalik yung ating membership sa ICC dahil napakahalaga ito to keep government in check.